Sa liblib na baryo ng Lantawan, may isang ilog na hindi basta-basta nilalapitan ng mga tao kapag sumasapit ang gabi. Hindi raw dahil sa malalim ito o sa mga buwayang dati raw ay naroon, kundi dahil sa isang nilalang na lumalakad sa ibabaw ng tubig tuwing kabilugan ng buwan.
Ang baryo ng Lantawan ay dating payapang lugar. Tahimik, malamig ang hangin, at puno ng mga ngiting nagmumula sa mga bata tuwing hapon. Sa tabing ilog, doon sila madalas maglaro. Habulan, paligo, at paghuhugas ng mga damit ng kanilang mga nanay. Ang agos ng tubig ay parang musika ng katahimikan ng baryo.
Pero iba ang itsura ng Lantawan kapag lumubog na ang araw. Pagdating ng gabi, tila nawawala ang buhay sa bawat kalsada. Isinasara ng mga tao ang kanilang mga bintana, pinapatay ang ilaw at wala ni isang lumalapit sa ilog.
Ayon sa mga matatanda, may isang babae raw na nakatira malapit doon, si Aling Sabel.
Tahimik lang siya, laging nakaputing saya, at bihirang lumabas ng bahay. Hindi siya dumadalo sa pista ng baryo. Hindi rin siya nakikita sa simbahan tuwing Linggo.
Marami ang nagtataka kung bakit tila iniiwasan siya ng mga tao. Pero mas marami ang natatakot. May ilan pa ngang nagkukuwento na tuwing kabilugan ng buwan, nakikita raw si Aling Sabel na nakatayo sa may ilog, nakatingin sa tubig na parang may hinihintay. O kaya'y may kausap na hindi nakikita ng iba.
At mula noon, ang pangalan ni Aling Sabel ay naging bulong-bulungan sa buong Lantawan. Isang kwento na ayaw sanang paniwalaan ng lahat, ngunit walang gustong subukan kung totoo.
Isang linggo, nagulat ang mga taga-baryo. Isa-isa, gabi-gabi, nawawala ang mga alagang hayop sa kanilang mga bakuran. Unang nawala, ang manok ni Aling Deli. Sumunod, ang baboy ni Mang Roel. Hanggang sa maging araw-araw na ang balitang may nawawalang alaga.
Walang bakas ng dugo, walang kaluskos sa paligid. Parang bigla na lang naglalaho ang mga hayop sa gitna ng gabi.
Ang mga tao'y nagtaka, ngunit higit silang nangamba. Maging ang mga aso ng baryo ay tila tahimik at ayaw tumahol tuwing gabi, na para bang may bagay silang nararamdaman na hindi nakikita ng tao.
Isang gabi, habang nagroronda, si Mang Nestor ang barangay tanod ay nakakita raw ng kakaiba. Habang naglalakad siya malapit sa tabing ilog, napansin niya ang isang babaeng nakaputing saya. Tahimik itong naglalakad sa gilid ng tubig bandang hating gabi. Wala itong dala, pero sa liwanag ng buwan, kitang-kita niyang may tumutulong likido sa laylayan ng saya. Kulay pula, na animoy dugo.
Kinabukasan, kumalat agad ang balita sa buong baryo.
Dali-daling nagtungo ang ilan sa bahay ni Aling Sabel. Ngunit pagdating nila roon, walang tao. Tahimik ang buong paligid at sa loob ng bahay, puro alikabok na lamang ang natira. Ang sahig ay natatakpan ng mga tuyong dahon at sa bawat sulok ay may mga sapot ng gagamba.
Parang matagal nang walang nakatira doon. Ngunit sa kabila ng katahimikan, may ilan ang nagsabing nakarinig sila ng mahinang kaluskos sa ilalim ng bahay. Isang tunog na tila kumakaskas sa kahoy, na agad nilang ipinalagay na baka hayop lamang o baka si Aling Sabel na ayaw nang magpakita.
At mula noon, nagsimulang muli ang takot at usap-usapan sa baryo ng Lantawan.
Mula nang nangyari ang pagkawala ng mga hayop, hindi na muling naging payapa ang baryo ng Lantawan. Tuwing sasapit ang gabi, tila nagbabago ang ihip ng hangin. Malamig, mabigat, at may dalang mga boses na mahina, ngunit malinaw.
Sa tabing ilog, madalas marinig ng mga nakatira malapit doon ang mga bulong. Hindi karaniwang tunog ng hangin. Ito'y parang tinig ng isang babae, malumanay, mahaba, at tila umiiyak.
May ilan pa ngang nagsasabing naririnig nila itong tumatawag ng pangalan, ngunit kapag sinubukan nilang lapitan, biglang nawawala ang tunog at tanging kaluskos ng mga dahon ang natitira. Ayon kay Aling Deli, isang gabi raw habang pinapasok niya ang mga alagang manok, nakita niya sa tubig ang anino ng isang babae. May pakpak daw ito na kumikislap sa ilalim ng buwan. Ngunit nang siya'y lumingon para tignan ng malinaw, wala na. Tanging sariling anino niya lamang ang nasisinagan ng tubig.
Simula noon, naniwala ang karamihan na si Aling Sabel ay hindi talaga tao. Isa raw siyang nilalang na nagkukubli bilang matanda upang hindi mapansin ng mga tao sa baryo. May ilan pang naniniwalang siya ang may kinalaman sa lahat ng nangyayaring kakaiba. Ang pagkawala ng mga hayop, ang mga bulong sa gabi, at ang lamig ng hangin sa tuwing kabilugan ng buwan.
Ngunit hindi lahat ay naniniwala sa takot. May ilan ding nagsasabing mabait daw si Aling Sabel. Ayon sa matatanda, noong bata pa raw siya, madalas siyang tumulong sa mga may sakit at mahihirap. Kaya ang ilan, naniniwalang tinatago lang niya ang sarili dahil baka may mas nakakatakot pang nilalang sa baryo ng Lantawan.
At sa tuwing iihip ang hangin mula sa ilog, tila may mga bulong na muling naririnig.
Lumipas ang maraming taon at unti-unting nagbago ang baryo ng Lantawan. Ang mga dating kubo ay napalitan ng sementadong bahay at ang mga alingawngaw ng takot ay napalitan ng tawanan ng mga bata. Wala nang halos nakakaalala kay Aling Sabel, ang matandang minsang tinawag na aswang.
Ang mga matatanda na minsang nakasaksi sa mga kakaibang gabi ay pumanaw na rin, kasama ng mga lumang kwento tungkol sa tabing ilog. Ang ilog ay muli nang pinaglalaruan ng mga bata at tila isa na lamang itong bahagi ng nakaraan na di na pinapansin.
Ngunit isang araw, isang batang babae ang naligo sa ilog. Habang siya'y naglalaro, napansin niyang may isang puting tela na nakasabit sa sanga ng puno sa gilid ng tubig. Nang lapitan niya ito, napagtanto niyang iyon ay isang lumang saya. Malinis, mabango, at parang bagong laba.
Inuwi niya ito at ipinakita sa kanyang lola. Ngumiti lang ang matanda at may kakaibang ningning sa kanyang mga mata. Hindi na nakaimik ang bata, ngunit simula noon, tuwing kabilugan ng buwan, may maririnig na mahinang awitin mula sa ilog.
Hindi ito katulad ng dating mga bulong ng hangin. Ito'y malungkot, ngunit payapa. Parang isang ina na nagpapaalala sa kanyang anak na huwag matakot. Ang mga nakaririnig nito ay nagsasabing hindi ito dala ng takot, kundi ng paalala. Isang paalala na hindi lahat ng tinatawag na aswang ay masama. Marahil, si Aling Sabel ay hindi halimaw, kundi tagapangangalaga ng baryo na hanggang ngayon ay patuloy na nagbabantay sa ilalim ng ilog ng Lantawan.